Na-late akong ano, gumising. Mas nauna si Papzy na naman, as usual. Dito pa rin ako sa kwarto pero nakapag-edit na rin ako. At nagpapalit nga pala ako ng bedsheet namin. Kasi maano, parang kumakati kapag yung ano, yung maraming mga balahibo na nakadikit. Yan si Papa, maaga pa lang naglalaba na siya, nagluluto ng breakfast namin. Ah, ampalaya yata yung nakita ko na ano, niluluto niya. Mag ano lang ako dito guys, magpalit lang ako ng bedsheet namin. At saka itong ano, mga punda ko, papalitan ko na rin. Nakapagpalit na ako ng bedsheet guys. At yung ibang ano nito, gusto kong tanggalin para malinis dito sa aking, tingnan nyo na naman, oh grabe, ang dumi. Pati din dito oh, mm, napabayaan na rin, ang dumi, daming kalat. Ayan, ito pa. Hmm. Magkunin ko muna yung mop. Ayaw nga pala guys, di ba sabi ko sa inyo kahapon? Ngayon ko ipapakita yung ano, yung binili namin kahapon ni Papzy. <laughs> Kala mo special ah. <laughs> Nag-mop ka na tita? Di pa? Pwede na yan na gamitin? Oo, ito guys yung binili namin kahapon na mop. Ayan. Ayan, nakita namin kahapon ito. Uh, maganda naman at saka magaan. Kaya ito yung binili namin ni Papzy. Sayang nga, pero tumagal din yun ha. Isang taon din na mahigit yung ano, bigay ni Ate Beth sa atin. Ayan. Magmamap muna ako guys. Sa loob, sa kwarto. Sa kwarto muna. Doon ko dadalhin ito. Diyan muna kayo mga chikiting patrol. Tapos maglilinis din ako dito mamaya. Yung mga basahan, naipon na. Oy! Ano ba yan? Kamot ng kamot si Sky. Ay, wait lang guys. Asan yung mga anak ni Jamila? Ha?
Sa likod.
Andun na, andun. Tignan natin yung anak ni Jamila ng anak na kagabi. Si Jamila. Si Papa, andito yung mga nilabahan niya. Ayan na. Nagsasampay na siya dito. Ito nga pala yung mga bago kong ano, bagong halaman. Yung nabili namin kahapon. Ayan. Kulay dilaw. Itong kulay dilaw na ito, meron siyang ano, merong, parang ganun din yung dilaw namin dito. Tapos ito, pure na dilaw naman. Ito, iba naman yung pagka Mister and Missus niya. Tapos ito, yung doble. Hi, Jame! Nanganak na ikaw na akong. Nanganak na ikaw. Tingnan ko yung anak. Oh, lalabas ka ba? Iihi siguro ito. Kaya po. Oh, dito na, dito na, Jamila. Huwag ka dyan, ah. Ihi ka? Pupupo ka. Ayun na, ayun na. Lalabas ka ba? Lalabas? Pinakain mo na ba siya, mahal? Hindi pa? Baka nagugutom na ito kasi magpapadede iyan. Andito yung kanyang mga baby, oh. Ay, ayun. Mali pa.
Malipang, dito lang sila dapat. At saka walang allowance dapat nilagyan ni Papa ng ano, oh, ng masyado siyang mataas, mahal. Dapat mas mababa. Kaya sabi ko sa'yo, dito lang eh. Ito na yung kanyang mga baby, oh. Cute ng mga baby ni Jamila. Ay, ay. Hello! Hello, babies! Puro naman itim, saka may batik na puti. Kaya hindi ko napansin. <laughs> Nilagay Papa dyan sa ano, sa planggana. Tapos nilagyan niya ng lilim na ganito. Pero baka mainitan naman sila. Nainitan pa. O, dapat mas mababa dito sa baba ni Papa nilagay para walang sumisilip na ganon. May allowance na kwan kasi mainit dito. Lalo na sa hapon. Yung mga anak niya, mabait si Jamila sa mga anak niya. Tapos mamayang gabi, maglalagay kami dito ng ano, maglalagay kami dito ng kumot, ganyan, para hindi sila lamigin. O kaya dito sa mas mababa, lalagyan namin. Kaliligo ko lang, guys. Sumakit yung tiyan ko. Sobra, nagsuka na naman ako. Hal? Saglit lang, sumakit yung tiyan ko. Nagsuka na naman ako. Shit. Higa ko muna. Grabe ang sakit. Ramdam ko yung hilab niya. Parang hilab na gustong magpupo, pero hindi. Pero, tapos, napakasakit. Ay. Kakay, baba mo dyan yung kinakain mo. Ayan, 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 baba mo na. Ay, na. Mm, busy-busy. Tapos yung ano nga pala, yung bumbilya namin na isa na pundi, ayan, oh. Kailangan namin palitan para lumiwanag dito. Ang aking breakfast ngayon. May sili. Kain tayo, guys. Puro na lang ako kain. Breakfast kanina, kain tayo. Lugaw kanina. Ito, nag-beef steak si Papsi. Beef steak na walang sibuyas. <laughs> Kain tayo, guys.
Ako na nakita ni Alan. Nakalikod oh.
<laughs> Tiklop-tiklopan siguro, nagmadali nagtiklop ito. Alam mo, palabas ako. <laughs> Hello. Teka lang, teka lang. Puntahan ko lang si Jamila, ah. Tignan natin yung kanyang baby. Diyan na kayo, diyan na kayo. Nanguluntoy yung halaman ko. Nilipat ni Papa kasi kahapon eh. Nilagay ko dito pero nakalilim naman siya. Maganda kasi medyo na araw-arawan ng kaunti. Nanguluntoy oh. Eto mga ito okay pa naman. Di naman yan nalipat eh. Eto. Nilipat din niya. Dapat pala hindi ko inalis muna dito. Hi, Jamila! Ay, nakakain na siya. Pinakain na siya ni Papa. Kumusta na mga baby mo? Hindi naman inayos ni Papa ito. Teka, ayusin ko lang. Nainitan kayo? Ayan, nauhaw si Jamila. Okay naman yung mga baby niya. Diyan sila, oh. <laughs> Sige, ingatan mo yung mga anak mo.
Ayan, umaga na naman. <laughs> Tatapusin ko na talaga itong vlog ko ngayon. Papunta kami ni Papzy ng Kuya Po. Kahapon, sabi ko sa inyo, papakita ko si ano, si Jamila sa yung mga babies niya. Tinawag naman ako ni Papzy, meron na naman kaming ginawang iba. Mag-ano ako nito. Sa sapatos ako nito. Hindi ko pa naisusuot yung bigay na sapatos sa akin ni Ate Pipi. Pero yung palda, alam niyo, sinuot ko yun nung uh, Huwebes. Patayin ko muna yung ilaw dito.
Nakaabang, nakaabang na ang aking mga batuta. Mm. Hi guys! <laughs> Ayun na nga, nandito na kami sa bahay. Pero si Papzy umalis uli. Ako nag-shower muna ako bago ako magsimula sa aking mga trabaho. Ang dami kong gagawin guys. Yung two days na namahinga ako, dahil masakit nga yung tiyan ko. Tapos, pahinga. <laughs> Pahinga lang. Ayun. Ito ang nangyari sa aming bahay. Ayan yung bag dyan. Matagal na yan guys. Two weeks na yata. <laughs> Hindi namin na asikaso na tanggalin ni Papa. Nung nagpapatrabaho pa kami yon. Tingnan nyo, ang madumi naming electric fan. Yan na lang yung ginamit ni Papzy. Hindi niya na inilipat yung nasa lanay. Tingnan nyo ito, oh, nakakaawa. Ito yung aming, siguro kung makikita ito ni Ate Cheng, sasabihin niya, bakit ko pa kayo binila ng mga upuan ninyo? Ayan. So, dito kasi nagtitiklop si Papzy. Tapos sa gabi, pagod na rin siguro siya. Hindi na niya nadadala dun sa loob. Ako nga, dahil two days naman, na, na halos nasa kwarto lang ako. Kaya ganito.
Tapos yung, tinan niyo. <laughs> Mm, yung aming lababo dito sa loob. Hindi na ito napupunasan guys. Tinan niyo. Jaran. O, kita niyo yan. Jaran. Mm. Alikabok talaga yan hanggang dito. Jaran. Ayan, no. Kitang-kita. Pati ito. Oh, kita nyo yan? Grabe ang alikabok. Opo. Hindi naman siyempre kakayanin ni Papsi lahat-lahat yan. Hindi ko naman siya biniblame. Eto, nilabas ko ito bago ako magkasakit. Sabi ko, isisinop ko na yung mga, ano, yung mga ibang mga gamit, lalagay ko sa karton. Hindi ko rin natupad. Pati yung dala-dala ko na ano, pajama para itaas. Hindi ko rin naidala doon. Itong mga ito, hindi na rin napunasan yan. So, marami akong tatrabahuhin. Ito din, guys. At ang plano ko, ayan, ito ay sisinupin ko. Tatanggalin ko na yun. Hindi ko alam kung okay pa itong ano na ito. Ito, itong ilaw na ito. O baka yan yung inalis dito. Pero bakit nandito? Hindi na itapon. So, papacheck ko yan mamaya kay Papa kung pwede pa ito. Lalagay namin dun sa kwarto. O yan yung tinanggal namin dun sa kwarto. Pero mahina naman kasi yan, guys. Gusto ko yung medyo malakas yung ilalagay namin sa kwarto. So, ayan. Gusto ko ito. Uh, kukunin ko na kasi itong box na ito. Bibigay ko kay Papa na paglalagyan niya ng kanyang mga damit. Malaki yan. Eh, mahal pala yan dito sa Pilipinas. So, ito, sisinupin din natin yan sa kayaan. <laughs> Andun yung bahay ni Jamila, oh, ayun. Ay, natanggal yata yung isa niyang ano, karton. Parang tinanggal ba ni Papa? Hindi man niya na, hindi na ibalik. Mm-mm. O, ta- habang nandito itong mga ano na ito, oh, mga bat batuta na ito. Hmm? Ito mo ba? Ito logo na baby ng nanang. Uy, bakit nangati yung nanang ko? Bakit nangati yan? Hmm? Sige, mm, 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 pati camera na. Hala. <laughs> Gusto nila kasi lahat sila magpabuhat. O, tingnan nyo guys. Mm. Ito ang senaryo ngayon. So, mag-imis-imis lang ng kaunti si Mama Love. Kawawa din naman si Papsi. Alam niyo yun, pag may sakit ako, oh, tingnan niyo. <laughs> Pati itong lalagyan ng damit niya nandito pa rin. So, alisin na natin ito. Ilagay na natin doon sa dapat niyang kalagyan. Kasi ito, binili ko talaga ito noon. Hoy, halika dito. Binili ko talaga ito noon para lalagyan sana ng mga pantalon, ganun, isalansan niya dito. Pantalon niya, o kaya yung mga kumot, ganyan. Yun talaga ang purpose nito.
Tapos ilalagay ko dun sa kusina, ay dun sa kwarto. Kaso mo, ayun, oh, sinisilip nila yung baby ni ano, Jamila. Tingnan mo nangyari dyan tuloy, oh. Sige, hugasan ko na nga ito. Hindi ko na ibibigay ito kay Papa. Bilan ko na lang siya. Ay, yun pala, ilalabas ko nga pala yun yung sinabi ko sa inyo. Ito ay, kung ano yung purpose niya, yun. Nalimutan ko na naman. Di ba kasasabi ko lang sa inyo? Tingnan ninyo, ito mga ito. Hi, Ate Tere. <laughs> Kay Ate Tere galing yun. Ayan, sinap ko. Tapos, tinan nyo ang senaryo ng aking kusina. Ayan, mga iimisin ko, guys. Ah, naglaba na nga pala ako. Win, ano, kinamay ko muna yung mga basahan. Tapos, nilagay ko dyan. Kasi ayoko naman na ano, na yung mga madudumi. Ilalagay ko dito sa washing machine namin. Tapos ito, tatanggalin ko na yung iba dito. Tatapon ko na yung dapat na itapon. At yung aming ref. Jara! <laughs> Dogyat! <laughs> Ayan po ang ref namin. Kakatuwa, ano? Kailangan ma- maayos ko na ito. Tapos yung, tingnan ninyo naman. Maliit kasi itong ref namin. Nung bumili kami nito, sabi ni Ate Cheng, bumili kami ng ano, ng ref namin. Kako kay Papa, dalawa lang naman tayo. Huwag na tayo mag-ref ng ano, ng malaki. Yun pala, maganda din pala talaga kapag magre-ref kami ng malaki kasi yung hindi na namin, yung, yung bang pang isang linggo, isang buwan, ganun, pag pupunta kami ng bayan, lagay na lang namin dito, diba? But anyway, anyhow, ganun talaga ang buhay. So, dalawa lang naman talaga kami. Eh, di mamalengke, pag ubos na, di ba? Pag <laughs> wala na. Ako lang naman nagsasabi. O, di sagutin ko na yung sarili ko, guys. Ayan, linisin ko lang muna ito. Unti-unti lang naman yung trabaho ko kasi ayoko din na mabibigla ako. Mm. Baka sumakit na naman yung tiyan ko. Puso yata ang sakit ng tiyan dito sa amin.
Guys, ito yung binili ko ngayon na bangus. Nalinisan ko na yan. Pero meron pa pala kaming ulam. Tapos bumili din ako ng atay. Yung fresh atay ng manok kasi nangangati sila. Maarte itong mga aso na to. Nangangati sila sa ano, yung frozen. Kahit yung atay ng baboy na frozen, nangangati sila. Mga ambisyosa. <laughs> Tapos yung ano, alam niyo ba kainin ito? Yung papait, yung dahon. Yan. Bumili din ako niyan para, ay si Papa palang bumili niyan. Kasi hindi ko nakita yan kanina. At kakanin. Ayan. Tapos, kalamansi. Marami yata itong kalamansi ni Papa ah. Ayan, kalamansi niya. Naku, hinog. Hindi na naman siya nag-ano. Kalamansi, kamatis ito. Itong isa na ito. Tapos, ano pa ba yung binili ko? Parang wala naman na. Ayun, yung malaking ano, malaking pakwan, yung pahaba. Matamis kasi ito eh. Tapos, bumili din ako ng dalawang kilong baka. Laman at saka buto-buto. Malinis na ito guys. Ito yung baka sa baba. Laman. Ay, meron pa pala kaming ano, tilapia. Ayan. Hindi makita. Tilapia, yung baka. Tapos yung baga ng baboy sa kapuso. Ayun. Ito yung maskara. Ano pa ba yan? Ito bukas lulutuin na yan. Ah, ano pa ba? Wala na. Ano pa ba yung nabili ko? <laughs> Nagulumihanan. Ito mga ito, huhugasan ko na naman yung mga ito, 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 ito. Ah, ayun pala. Yan. Isang buong, yung fresh na manok. Ito, nga pala. Lagay ko na sa, ano, sa rep. Masarap ito guys. Masarap yung mga, ayoko na yung mga frozen-frozen na ano, na manok. Kasi matabang, bukod sa matabang siya, ano pa, hindi na masarap. Hindi naman siya nag-iinarte, pero hindi na talaga siya masarap guys kapag yung mga frozen. Yan. Yung hasang at saka yung laman loob ng ano, ng bangus. Nilagay ko na dito para pagkain ni Jamila. Tapos, magluluto ako pagkain ni Jamila at saka pagkain ng mga bebe pang mamayang hapon naman. Yung ano ito, yung hita ng ano, ng manok. Papakuluan ko na ngayon. Etong hita ng manok na ito guys, pinakukuluan ko lang ito para kila ano, kila Jamila, saka kila Sky.
Palalambutin ko, tapos yung sabaw, nilalagay ko sa pagkain nila. Tapos lalagyan ko na ito mamaya ng malunggay. Nagbili na ako kay Papa, hihimay-himayin ko ito. Tapos lalagyan ng malunggay. Ito pa, sibuyas. Ayan, tatlong hapit, singkwenta. Tatlo yan. Mm. singkwenta. Ito yung bigay naman sa amin nila Rebecca sa ni P B. Galing yan ng ano, Ilocos noong minsan nagaling sila. Tapos itong kakanin, lalagay ko din sa rep guys para yung buhay niya hanggang bukas. Kasi pag nandito lang siya sa labas, bukas ng umaga ito, panis na. Hmm. Hiwa-hiwalayin ko na. Hmm. Ito masarap ito eh. Lagi ko itong binibili talaga sa bayan. Paborito ko ito. Mahilig ako sa ano, sa mga kakanin, ganyan. Meron nga akong ano, may nakita akong post sa <laughs> sa Facebook, tinag ko si Ate Cheng. <laughs> Gustong gusto ko talaga yung mga kakanin. Ito kanin-kanin kapag sa umaga, magandang pang breakfast ito. Pero two days lang ang aabutin niya kapag nasa rep. Pero pag nandito sa labas, bukas lang ito, panis na. Tapos itong ano, itong nyog, kailangan mabu-, maubos na rin ngayong maghapon kasi bukas hindi na rin po pwede yung nyog na yan. Hmm. Lagay ko na sa rep. Ayan, organize na naman yung ref. Inayos ko. Tinapon ko na yung ibang mga kuyagot dito ni Papsi. Yun na lang mga mahalaga yung nandito. Yung, yung dilis ito ay yung hipon. Tapos yung cheese. Kesa sa nakabalot, nilagay ko na lang dito. Cheese at saka yung isa. Ano ba yung isa? Yung bacon pa na natitira. Tapos yung alamang. O, ayan, para organize siya. Ito yung kalamansi. Pag ganyan, di kasi makikita ni Papa, eh, ganyan ko na lang. Tapos tinanggal ko na yung mga supot-supot dito. Ayan. Yung nabili namin na ano, na repolyo, si Papa ang bumili niyan. Tapos yung peras, ang dami namin nabiling peras. Pero paubos na rin siya. Huwag kayong bibili ng mga nakasupot-supot guys kasi madaya sila. Yung iba kasi hinahalo-halo nila, nilalagay nila dun sa gitna. Medyo overripe na. Kailangan, pag bibili kayo ng prutas, wag na lang yung mga isang pack, isang basket, ganun. Bumili na lang kayo ng, ano, ng napipili talaga ninyo. Diyan, dumating na si Papa, kaya lang pupunta siya dun sa bukid, titignan niya yung lote doon. Yung mga harang, <laughs> kung, kung nakatayo pa rin kasi malakas yung hangin kagabi. So, ito na yung kanilang ano, chicken.
Lutuin ko na muna yung ano, cabbage. Lagay natin yung cabbage. Ay! Tapos ito papalambutin ko. Tapos hihimay-himayin ko na mamaya. Yung cabbage, dito papakuluan ko. Ganito lang ako mag-ano guys ng pagkain nila. Dati-dati hindi ako nag, ano, hindi ako nag-e-effort na magluto ng mga gani-ganito. Pero syempre, kailangan naman healthy din yung ang mga baby ko. Lalo na ngayon, marami sila. Buti hindi sila nagkakasakit. Awa ng Diyos. Yan, kasi mga healthy-healthy ang mga pagkain nila. Actually, ngayon ko lang sila uli papakainin ng ano, ng ito, chicken. Kasi nga, ano, ayokong mangati sila. Beef at saka yung pork. Yun, yung pinapakain ko sa kanila. Ayan, oh, naamoy na nila. Gusto niyo na kumain? <laughs> Ali-aligid na sila dito sa akin. Oy, tush! Dali lang. Lutuin natin itong cabbage ninyo. Handa ko na yung ano nila. Ito, i-ano ko sa electric fan. Tapat ko sa electric fan. Ito, madali na lang yung maluto. Cabbage lang naman kasi. Ayun sila, oh. Naamoy nila. Sa amin yata yan, mama. <laughs> Tapat ko dito sa electric fan. Para madali siyang ano, himayin. Ayan, nahimay ko na masyadong marami yung ano, yung dalawang, ano, dalawang chicken. So, ito muna. Ayan, tapos papakuluan ko para lumasa din siya dun sa ating sabaw. Diba? Tapos, ibalik ko yung pinaghimayan ko para yung ano, yung sabaw-sabaw niya. Tsaka, medyo may dugo-dugo yung ilalim. Para ano, pero hindi naman masyado. Konti lang naman yung nakita kong ano. Ayan, oh, dito sa side na ito. Pero, ay, wala. Hindi pala dugo yun. Buto pala yun. Ayan. Tapos itong isa, ilalagay ko sa ano, sa ref. Pangbukas naman nila yan. So, ito meron ng ulam yung aking mga baby love. So, ganyan lang kami guys ni Papa. Basta't meron silang gulay, everyday may gulay. Ito, pananghalian sa kahaponan na nila. Tapos si Jamila naman, yung ano, yung buto-buto nito, yung chicken nito, tapos yung puso ng ano, ng babo, ng puso, ah hindi, atay. <laughs> At saka yung puso ng manok, yun naman mamaya ilalaga ko. Ito pananghalian ni Jamila. Ito, bibigyan din namin siya nito. So, ito yung ulam namin, guys.
Panginan doon doon.
Sarap yan, ha?
Panginan.
Ha?
Kung panginan.
Ayaw nga, ano? Ma, ano ito eh, masarap ito eh. Yung ano, yung papait, guys. Masarap ito. Mas masarap pa sa ampalaya. Mas mapait pa sa ampalaya.
Kaya lang bilis.
<laughs> Para sa mga bitter dyan. <laughs> Maganda sa inyo ito. <laughs> Ang sarap. Grabe. Oh, kakakain nyo lang ha. Kumain na kayo. Naubos nila lahat pang.
Hmm.
Hmm.
Yung beef steak na ulam namin at saka yung tahong.
Ay, sorry. Kalabot.
Mm-mm. Ayan. Kain tayo guys. Ewan ko lang kung alam nyo kainin ito. Basta, mula na natikman namin ito ni Papa, lagi na ito <laughs> inuulam namin. Pag pumunta kami ng bayan, ito binibili niya.
Kailangan sapsapin.
Pero masarap kasi. Mm-mm.
Pero bebe, tingnan dito.
Ayan na. Ganyan talaga sila. Kinakalkal nila yung ano, yung inuminan. Naubusan na ha. Kailangan kasi ano, lagyan uli. Mm, mag-refill. So, yung mga cardigan ng mga pinagdadating ko. Ang dami ko palang cardigan dito. Yan, yung iba, ipapahingi ko na. Ayan, nagpalit na ako ng kurtina. Ito naman, kaalis ko lang. Ito, kalalagay ko. Teka, teka, teka. Silipin muna natin yung baby ni Jamila. Nawawala na naman si Jamila. two, four, six. Kompleto ba pala? <laughs> Dala-dala na niya yung mga natiklop niya. Pinunasa, ay ano ko? Pinagpag ko itong higaan natin kasi mara parang mabalahibo. Feeling ko lang naman.